Meron po tayong event dito sa ano, trabaho sa Vaitape. Parang, hi! Hello, ate!
Hi, kamusta?
<laughs> Papakita po natin ang ating mga post na isi-share natin sa iba't ibang lahi. Minsan lang po, ngayon pa lang po mangyayari ito sa kasaysayan ng Vaitape. <laughs> Ay, kaya po papatikim po natin ang ating lechon. Katapos po, meron po tayong mga treats. Leche flan. Papatikim po natin sa kanila. Cassava, buns, yan. May buko pandan, may pakwan, macarons. And what is this one? Cassava. That they really like it. Ayan po. At meron din po tayo ensaymada. Leche flan. Ayan po. Pakikita po natin yung mga, pakikita po natin yan. Pag mga nakabarong at naka-Filipiniana, mga Pilipino po sila. Ano po, ayan po ang design natin. Mga maliliit po tayo. Mamaya-mamaya po, magsisimula na po. Filipino Fiesta sa Vaitape. Ayan, papakita din po natin kung paano mag karaoke. Mamaya po may magpe-perform. So, tayo.